Ika-46 na kabanata, sa pagpapatuloy. Naglalaglagan ang mga dahon kay Nohak na may blangko ang muka, hawak ang palakol. Na pinuputol niya ang isang puno. Sinabi ng isa niyang kasama habang naputol na niya ang puno na, "Hoy Nohak, ayos ka lang ba?" Lumingon ito na nanginginig ang katawan habang sinasabi pa sa kanya ng lalaki na kakagising mo lang diba? Huwag mong pilitin ang sarili mo. Dagdag pa niya na sapat na itong mga kahoy, maaari mo na lang itong tadtaran sa mas maliliit na piraso mamaya. Kaya magpahinga ka na muna. Lumingon ito sa paligid, at tumingin sa mga naputol na puno, na pinagpapawisan na naiisip si Ryo na sinasabi sa kanya na ano? Ito lang nagawa mo? Nagrerebelde ka na naman ba, ha? Tamad na pulubi, halika rito at ipapalasap ko ulit sa'yo. At nang maisip niya ito muli na naman niyang hinawakan ang palakol na mangiyak-ngiyak. Na hinampas niya ang mga kahoy ng mabilis na sinabi nito na Noah. Ako na, gagawin ko na para sa'yo, kaya pakiusap, tumigil ka na. Mabilis niyang hinawakan sa balikat si Nohak, ngunit ito ay kanyang imahinasyon niya lamang. Ang totoo ay lumalapit siya ng napakabagal na sinabi niya na hindi ko nga kayang tumakbo ng maayos dahil sa lahat ng tanikalang ito. At ito ay nagiging sanhi ng pagkapagod ng kalamnan at mabagal na kilos. At nanginginig ang boses nitong sinabi na Nohak, kung ipagpapatuloy mo yan, babagsak ka. Hinawakan niya ito na hinarap sa kanya na sinabi na buwisit. Sinigaw pa niya dito na alam ko ang iniisip mo. Iniisip mo na ayaw ni Master na mabaigo ka ulit. Bukod pa doon, sino ba ang nakakaalam kung magagalit siya kapag bumagsak ka dahil sa sobrang trabaho? At pagkatapos ay inalag niya ito, na sinabi pa kay Nohak nito na nag-aalala ang lahat. Mahirap man paniwalaan pero, napapansin naming mas binibigyan ka na ng atensyon ni Master nitong mga nakaraang araw. Dagdag pa niya na makikita sa kanyang isip sila na totoo yun. Noong nagpapalitan tayo ng bantay, si Master mismo ang nagsabi na lagyan ka ng malamig na pomento at mga halamang gamot. Siya pa nga mismo ang nagdala ng mga yon. Na sinabi pa ni Ryo na pagkatapos ng malamig na pomento, hugasan ito ng malinis at durugin para maipahid sa mga bahagi na may matinding pasa. Abala ko kaya ang pangangalap na grupo ang kukuha ng sapat nito mula sa Hangyop, naiintindihan niyo ba? Hinawakan nito ang kamay ni Nohak na masayang sinabi na hindi kita naprotektahan noong araw na iyon dahil sa kakulangan ko, kaya pakiusap hayaan mo akong tulungan ka sa pagkakataong ito. Makikita ang mukha ni Nohak na sinabi pa sa kanya nito na bukod pa roon, bilang magkaklase, hindi ba't dapat tayong magtulungan sa oras ng paghihirap? At pagkatapos ay makikita ang araw ay malapit ng lumubog. Makikita ang mga pagkain na sinabi ng isang ito na inaabot na heto, kumain ka ng marami.
Dagdag pa ni Hyun Yun kay Nohak na kumain ka ng marami para mabilis kang makabawi. Sinabi pa ng babae na tama, ang isdang ito ay mabuti para makadagdag ng dugo, kaya't sadyang hinuli ito ng pangangalap na grupo para sa iyo. Na sinabi naman ni Namgung sa kanya na tumingin sa pagkain niyang masaya na napakahirap hulihin ang isdang yon, kaya isa lang ang nakuha ko. Kaya kainin mo na agad bago dumating si Master. Inaabot sa kanya ang mga pagkain na sinabi pa na magaling si Jin sa pagluluto, lalo na sa pag-iihaw ng isda. Napangiti naman si Jin na sinabi pa ng iba sa kanya na yan. Sapat lang para kainin ng tao. Sabi ni Master na hindi niya kayang kainin ang pagkain natin, kaya siya mismo ang nagluluto ng hiwalay. Sinabi pa ni Namgung na masarap talaga ang luto ni Jin. Hindi ba't ikaw ang pinakamagaling magluto? Na nakatingin naman sa pagkain si Nohak na sinasabi na bakit ako lang, kailangan niyo rin kumain ng kahit kaunti. Sinabi ni Jin sa kanya na niluto ko ito para kainin mo. Dagdag pa ni Namgung na wala akong ganang kumain ngayon kaya ayos lang. Ah, syempre, ang luto ni Jin ang pinakamasarap, kaso wala lang talaga akong gana ngayon. Sinabi pa ni Hyun Yun na, oo, oo, sakto lang na wala talagang ganang kumain ang lahat ngayon. Pero luto ni Jin yan kaya siguradong masarap, kaya huwag mo na kaming intindihin at kumain ka ng marami. Napalingon si Nohak sa kanyang likuran na may gulat sa muka. Nang sinabi rin ng mga kasamahan niya sa likuran na nakakulay dilaw na lalaki na nagdadayet ako ngayon. Na itinaas ang kamay naman ng babaeng nakpula na may morning sickness ako ngayon. Na sinabi naman ng babaeng itim ang buhok na masakit ang tiyan ko. Hindi maganda ang pakiramdam ko. Na tinaas din ang kamay ng pula ang buhok na sinabi na ang dami kong nainom na do ngayon, kaya ituring mo na lang itong alay ko. Napahawak naman sa bibig ang isa na hindi makapagsalita. Nahihiyang nakatungo ito na sinabi pa ng kasamahan niya na ah, oo nga pala, nakapulot ako ng bato at nilagay ko sa higaan mo. Pinulot ko kasi mukha siyang itlog. Kung paiinitin mo at ipapahid sa pasa mo, baka makatulong kahit kaunti. Dagdag pa ng isa na ano bang sinasabi mo? Kapag mali ang pagpahid niya, baka kumalat pa ang pasa. May dala akong maraming halamang gamot, kaya yun na lang ang ipahid mo bago ka matulog. Ibinaba niya ang dala niyang pagkain. At pagkatapos ay umupo siya sa lamesang nakatungo, na makikita siya na nanginginig at pumapatak ang luha, na ang isda ay natutuluan ng kanyang luha. At pagkatapos samantok siya ng pagkain na nakangiwi ang bibig. At isinubo niya ang kanin na ito ay maluha-luha. At lumipat ang eksena sa makahoy na daan na ito, kung saan ay naglalakad si Ryu habang sinasabi niya na ang sarap maglakad habang kumakain ng prutas. Dagdag pa niya na sana mabilis na gumaling ang galing nila sa pagluluto. May 10 estudyante na ako ngayon, pero kailangan ko pa ring magluto at kumain ng hiwalay.
Itinapon niya sa likod ang gitna ng mansanas na sinabi pa na 3 buwan lang sila rito, kailangan ko pang magsikap para maturuan sila. At tama, natapos ba niya ang gawain ngayong araw? Masunurin naman siya kaninang umaga. At nang kakagat na, bigla siyang may naramdaman, at agad siyang tumalon sa itaas ng puno. Habang nakapatong humawak siya sa sanga habang sinasabi niya na teka, hindi ba master na ako ngayon? Bakit kailangan ko pang magtago? Dagdag pa niya sa isip na tumatawa sa kanyang sarili na baka dahil lagi akong kumakain ng masasarap na bagay sa likod ng master ko kaya naging sensitibo ako sa ganitong mga bagay. Tingnan natin kung ano ang ginagawa nila. Nakatingin siya sa ibaba na may nagsasalita na anong malalim na buntong hininga yon. Bihira namang pumunta ang master sa gabi, kaya hindi mo na kailangan mag-alala. Na napasabi naman si Ryu sa kanyang sarili na ano? Pinaghirapan ko pang makalabas sa master na yon para makita ang mga estudyante ko sa gabi. At ano ang sinabi niya ngayon? Dagdag pa niya na pakiusap, huwag ninyong isama ang master ninyo sa mga sumpa ninyo, mga mahal kong estudyante. Sinabi ni Namgang kay Hyun Yun na grabe, pakiramdam ko parang stuck ako at naiipit sa isang lugar. O baka yung mga bituin lang sa gabi ang mukhang malungkot at nag-iisa sa hindi maipaliwanag na dahilan. Tumugon ito na parang nga. Hinawakan siya ni Hyun Yun na humingang sinabi na ah, oo nga pala, parang hindi ka makapag-concentrate ng maayos nitong mga araw na ito, at alam kong hindi lang dahil sa mabigat nating gawain. Tungkol ito kay Jin Sozer, di ba? Nagulat ito na nagtayuan ang balahibo na napasabi na ano? Paano mo yun nalaman? Mukhang natuwa si Ryo sa kanyang narinig na napahawak sa bibig na may pilyong iniisip na kaya pala ang taong si Namgang, ay may ganun pala siyang sensitibong puso. Habang naglalakad sinabi pa sa kanya ni Hyun Yun na iba ang tono at itsura mo kapag nakatingin o nakikipag-usap ka kay Jin Sozer. Kitang-kita talaga, at sigurado akong hindi lang ako ang nakapansin niyan sa grupo natin. Namumulang tumugon ito na talaga ba? Sa tingin mo, titingin ba sa akin si Jin? Nakapikit na tumugon si Hyun Yun sa kanya na paano ko naman malalaman? Kung sobrang curious ka, tanungin mo na lang. Siya mismo, kahit na si Jin Sozer ang paboritong estudyante ng Amifa, wala namang problema kung magpakasal siya kasi isa lang naman siyang inner disciple, di ba? Natarante itong tumugon sa kanyang sinabi na ano, kasal, paano mo nasasabi ang ganyang mabibigat na mga salita, ganoon, ganoon ba kadali para sa'yo? Muli na namang sinabi sa kanya ni Hyun Yun na ano pa ba ang magiging wakas niyan. Si Jin ay isa sa 7 nasa rurok ng Chienmo Academy, pero hindi ba isa ka rin sa Kowloon? Kaya lakasan mo ang loob mo at magtapat ka. Dagdag pa niya habang makikita si Namgang na kung titingnan mo lang siya nang walang ginagawa.
Lalo ka lang maiinis. Paano kung may ibang lalaki na maunang magtapat habang nag-aatubili ka pa? Napatikom siya ng kamao na sinabi niya na si Jin Sozer. Kasama ng ibang lalaki. Kung ganun, ako, ano ang dapat kong gawin? Nainis si Hyun Yun na sinigaw sa kanya na yan nga ang sinasabi ko sa'yo, magtapat ka na bago pa mangyari yon. Napahinga ng malalim si Namgung at sinabi na parang ang dali-dali lang pakinggan kapag ikaw ang nagsasabi. Tumingala siya sa langit na sinabi pa na pero mahirap para sa akin. Tama na, hanggang dito na lang, kaibigan. Makikita ang daan na nagpatuloy na sa paglalakad ang dalawa. Mabilis namang bumaba si Ryo mula sa puno. Hinahagis-hagis niya ang mansana sa kamay habang napapangiting sinabi sa isip na mukha talaga siyang nerdy na tao, gaya ng pangalan niya, hindi ba't nakakatawa silang grupo? Kakagat siya sa mansanas na sinabi pa niyang nakangisi na kung ayokong marinig pa ang mga kahabag-habag at nakakainis na reklamo, hindi ba mas maganda kung ang dakilang master ang aayos ng gulo ng kanyang hanggal na disipulo? At pagkatapos ay makikita ang maraming bituin sa langit. At sumapit na ang umaga. Makikita ang isang tao sa damuhan na sinasabi na master. Ito pala ay si Jin na sinasabi pa na master, nasaan ka? Biglang may naramdaman siya sa gilid na sinabi pa na sino ka? Ikaw ba yan, master? Ito pala ay si Namgung na tila nagulat nang makita niya si Jin. At dito na po nagtatapos ang ika-46 na kabanata. Ika-47 kabanata. Sa pagpapatuloy, sinabi sa kwento na ang pangalan niya ay Namgang Sang. Tatawagin natin ngayon siyang Gang Sang. Nagulat si Jin na napasabi na ano ang ginagawa mo rito, Gang Sang. Nagulat si Gang Sang na tumugon siya na ano ang ginagawa mo rin rito, Jin. Itong lugar na ito, hindi, ang ibig kong sabihin, anong ginagawa mo sa isang lugar na ganito? Pinapanood sila ni Ryo sa itaas ng puno, habang sinasabi pa ni Jin kay Gang Sang na nagpadala ng mensahe ang master na sabihin sa akin na pumunta rito sa oras na ito. Napahawak sa ulo si Gang Sang na sinabi na binigyan din ako ng master ng ganoon. Pero hindi ko makita kung nasaan siya. Napangiti siya ng pilyo na sinabi sa isip na lahat ay ayon sa plano. Naalala pa niya noong inabutan niya ng sulat si Jin habang nagluluto. Na sinabi pa niya na siguraduhin mong makakapunta kang mag-isa. Binasa niya ito na ang nakasulat ay utos. Huwag mong sabihin sa iba at pumunta ka sa bakanteng lote sa kanang bahagi ng kagubatan sa Hangyo. May sasabihin ako sa'yo, kaya siguraduhin makarating bago matapos ang araw. Kung mahuli ka, hahanapin kita mismo. Mula sa pinakamalakas na master na mabait at maalaga. At pagkatapos inabutan din niya si Gang Sang na sinabi niya na pumunta ka mag-isa. Oops, parang tunog masama ang dating niyan. Nagulat naman si Gang Sang na nakatingin sa sulat. Napahawak siya sa ulo habang binabasa ang sulat na nakalatag sa lupa.
Na ayon dito na utos. Huwag mong sabihin sa iba at pumunta ka sa bakanteng lote sa kanang bahagi ng kagubatan sa Hangyop. May sasabihin ako sa iyo, kaya siguraduhin dumating ka. Kung mahuli ka, ang hinaharap mo ay, kahit na, tandaan mo, ang hinaharap ng isang tao ay maaaring mabago ng isang sandaling desisyon. Mula sa pinakamalakas na master na mabait at maalaga. At pagkatapos na pangiti siya na sinabi niya sa isip habang kumakain na ngayon na naihanda ko na ang entablado, kayo na ang sumunod. Ayon sa aking matalinong hula, pipili kayo sa isa sa apat na pagpipilian. Sitwasyon isa, hindi pa kayang magtapat ni Gang Sang dahil masyado siyang mahiyain. Na sinabi sa kanya ni Jin na may gusto ka bang sabihin sa akin? Pinagtama ang dalawang daliri nitong nahihiyang sinabi na ah, iyon ay. Tumalikod si Jin na naiinis na sinabi na sige, kung wala kang sasabihin, aalis na ako muna para maghanda ng hapunan. Na sinabi naman ni Gang Sang na teka, napautal-utal na sinabi na ah, iyon ay, na sinabi naman ni Ryo na bumaba sa puno na ito marahil ang pinakaposibleng kaso. Diba? Kung mangyari yun, sinipa niya ito at sinabi na kayong walang kwentang inutil. Doblehin niyo ang inyong training simula bukas. Dagdag pa niya sa isip na nakakalungkot man, pero kung gagawin ko yun, pwede ko siyang gawing kaunti pang malakas, kaya ayos pa rin. Sitwasyon 2, nakaya ni Gang Sang na sabihin ang gusto niyang sabihin, pero humingi si Jin ng oras para pag-isipan ito. Na tumalikod si Jin na sinabi na ako ay, na hindi na niya ito itinuloy. Na sinabi ni Gang Sang na Jin Sozer. Na sinabi pa ni Ryu sa isip habang nakangisi ng pilyo na sa kasamaang palad, mataas din ang posibilidad na mangyari yon. Nilapitan niya ito naglalabas ng itim na enerhiya na sinabi niya sa isip na ayos lang yon, hindi mo kailangang masyadong mag-alala kasi sisiguraduhin kong gagawin kitang mas malakas sa tamang panahon. At pagkatapos sinabi niya kay Gang Sang na nako, dahil lang sa sobrang hina mo, ayaw ka pang sagutin niya. Kaya't dahil ganito ang sitwasyon, doblehin ko ang training mo para siguraduhin magiging mas malakas ka. Dagdag pa niya sa isip na pero ang posibilidad na mangyari yun ay napakababa. Sitwasyon 3, hindi ka panipaniwala, naging magkasintahan ang dalawa. Na sinabi pa niya sa isip na nakakagulat kung gaano kaiba ang panlasa ng mga tao at napakalawak ng universe. Na magkahawak sila ng kamay na sinabi ni Jin sa kanya kay Gang Sang na sa totoo lang, mahal din kita, Gang Sang. Tumugon ito na talaga namang bagay tayo, magpakasal tayo bukas. Nakangisi si Ryu sa kanila na sinabi sa isip na kung mangyari yun, dapat kong basbasan ang magiging hinaharap ng aking mga disipulo at gawin silang pinakamalakas bilang pangregalo ng pagbati. Oo, magagawa ko yun, dahil ako ay isang kahanga-hanga at mapagbigay na master. Na sinabi niya sa kanila na maligayang bati, mga mahal kong disipulo.
Para sa mas maliwanag ninyong kinabukasan, dodoblehin natin ang inyong training simula bukas. Na sinabi niya muli sa isip na teka, paano kung talagang ang ganun ang gawin nila? Oh, may isa sa isang milyong tsansa na mawala ng kontrol ang lalaking iyon, at kung mangyari ang posibilidad na iyon, dapat handa akong manghimasok bilang kanilang master. Sitwasyon 4. Nawala ng lahat ng kontrol si Gang Sang. Na ito ay tumalon kay Jin na sinabi na akin ka na ngayon Jin Sozer. Napasigaw naman si Jin na mabilis na itinikom ang kamao. Na sinabi pa ni Ryo na sige, hindi naman sila ganoon kalakas kaya. Na malakas na sinapak niya si Gang Sang na sinabi pa ni Ryo sa isip na baka si Jin na lang ang makapigil sa kanya. At pagkatapos ay tinadyakan nila ito na sinabi pa ni Ryo na hoy. Sipain mo pa siya hanggang hindi na siya makatayo. Simula bukas, araw-gabi mo siyang sipain, itong walang kwentang inutil. Na tumugon si Jin na oo, master. Sinabi pa niya sa isip na dahil masisipa rin naman siya ni Jin, siguro ayos lang na sipain ko rin siya, tama ba? Sinabi pa niya sa isip habang kumakain na natapos ko na ang lahat ng paghahanda, mga kasama, sana piliin ninyong dalawa ang pinakamainam na pagpipilian. Biglang nagulat siya na nabitawan ang kanyang kinakain sa isip na sinabi na ano? Ano yun? Isang tigre ang papalapit sa kanila habang nag-uusap na sinabi sa kanya ni Jin na pwede naman sana niyang sabihin sa akin ng personal. Pero dahil binigyan ka rin niya ng sulat, hindi ko na mahulaan ang intensyon ng master. Tumawa si Gang Sang na napahawak sa ulo na sinabi na wala ka bang kahit anong hula kung ano ang intensyon ng master. Makikita ang tigre na may peklat sa muka na sinabi pa niya sa isip na teka, yung kuting na yon. Bakit parang pamilyar siya? Nakita ko na ba siya kung saan? Dagdag pa niya na huwag mong sabihin na siya ba ang kasama ng lalaking yon? Na naalala pa niya noong nakalaban siya ng isang tigre na sinabi niya na medyo matapang na tigre ka pala. Ah, baka siya ang bagong kasintahan ni Hayang. Dagdag pa niya na kapag nakabawi na ang katawan niya, plano ko ring palakasin ang isang ito para mabigyan siya ng laban para sa muling paghihiganti. Pero mukhang imposible ang paghihiganting yon. Dagdag pa niya sa isip ng ginagamot ng kanyang master si Hayang na mukhang may bagong tigre na tumalo sa kanya. Na sinabi pa niya sa isip na ah, kaya pala ganun. Noong lumalaban si Hayan, hindi pala isa-isa ang laban, kundi dalawa laban sa isa. Papalapit na ang tigre sa dalawa na sinabi pa niya sa isip na pero itong sitwasyon na ito, hindi ba parang tinatangkang atakihin ang mga disipulo ko? Buwisit na ito, kung kailan magsisimula na ang kasiyahan. Saka pa siya dumating para guluhin ang matalinong plano ko. Na sinabi pa ni Jean na ano na ang gagawin natin ngayon.
Nagulat siya na napasabi na ano, tayo, naiinis siyang sinabi na anong gagawin ko. Kahit gaano ko siya patayin ng palihim, mapapansin pa rin nila ngayon na malapit na siya sa kanila. Napaisip siya na sinabi na teka, hindi ba ayos lang kung pabayaan na lang? Mahina sila, oo, pero hindi naman ganon kasama sila. Lalo na si Gang Sang, isa siyang sumisibol na bituin at sinasabing may maliwanag na kinabukasan sa mundo ng Murim. Napaturo siya sa sentido na sinabi pa niya na sa totoo lang, hindi naman talaga ganoon kalakas ang mga tigre. Dagdag pa niya na dapat naman kaya nilang depensahan ang sarili sa ilang atake, di ba? Kung hindi, siguradong wala silang silbi. Sinabi pa niya na makikita ang dalawa na kahit itong dalawang mahihinang hanggal na ito ay kayang tawaging martial artist, tapos itong buwisit na ito pa ang nagkukunwaring mahiyain. Na sinabi pa ni Jin na oo, baka dumating na ang master anumang oras, kaya mas mabuting magkasama na lang tayo, di ba? Nanginginig ang boses ni Gang Sang na sinabi na malakas ang paghinga na magkasama. Oo, kung iyan ang gusto ni Jin. Dagdag pa niya na pwede akong maghintay hanggat kaya ko, kaya. Nang bigla silang napalingon sa likod ng maramdaman nila ang tigre, na ito ay mabilis na tumatakbo papunta sa kanila. Nanlaki ang mga mata ni Gang Sang nang makita niya ito. Tumalon ito sa kanila habang mabilis na hinawakan ni Gang Sang si Jin na sinabi na mapanganib. Niyapos niya ito na winasiwas ng tigre ang kanyang matatalas na kuko sa kanila. Tinamaan ito sa pisngi na napasigaw si Jin na Gang Sang. Tumugon siya habang bumaba sa lupa ang tigre na muli na naman silang aatakihin ito na ayos lang ako. Jin, magtago tayo, kung gusto mong iwasan ang pakikipaglaban sa nilalang na yon, kailangan nating magtago, sinabi sa kanya ni Jin na wala na tayong oras para doon. Gang Sang, nasa likod mo, paparating na ulit. Prinotektahan niya si Jin na sila ay nadapa sa lupa na tinamaan siya sa likod na makikita ang dugo. Napangiwi ng mukha siya na nagtatakang nakatingin sa kanila. Nagkatinginan sila habang nakapatong si Gang Sang sa kanya na sinabi nito na Jin Sozer. Na tumugon nito na Gang Sang. Nainis siya habang pinapanood niya sila na sinabi na ito, ano bang kalokohan ang nakikita ko ngayon? Sumasakit ang mata ko sa mga ito. Dagdag pa niya habang napalingon ang tigre sa paligid at sila ay patuloy sa pagtitigan na ang mga taong ito, nawala na ba sila ng gana sa buhay? Akala ba nila na sa paggawa niyan, makakatakas sila sa tigre? At pagkatapos lumingon si Gang Sang sa tigre na sinabi niya na tumakbo ka na habang kinakain ako. Na sinigaw ni Jin sa kanya na hindi. Mabilis na tumatakbo papunta sa kanila ang tigre na sinabi ni Ryu sa kanyang isip na hindi niyo ba pwedeng subukang patayin na lang ito? Naghawakan sila ng kamay at ang isa ay nakahawak sa balikat ni Gang Sang na sinabi ni Jin na mas pipiliin kong ako ang makagat kaysa makita kang nasasaktan. Na tumugon ito na Jin. Hinding-hindi ko papayagan yun mangyari. Nag-iba ang mukha ni Ryu na hindi makapaniwalang sinabi niya na wow.
Itong mga hangal na ito, nagbabahagi pa ng damdamin sa ganitong oras. Magkayakap sila na tuwing nasa ibabaw si Gangsang sinasabi niya na ako na. Na binabaliktad naman siya ni Jin at sinabi na hindi, ako na. Hanggang sa nagpaikot-ikot sila, na malapit na sa kanila ang tigre na sinabi pa niya sa isip na mukhang masaya sila. Pero kung iiwan ko lang sila, hindi ba't sila ay mamamatay? Na mabilis siyang bumaba sa malaking puno. Habang yakap niya si Jin ng mahigpit sinipa naman niya ng malakas ang tigre. Napanganga ito, at pagkatapos ay tinira niya ng kanyang sandata sa bibig. Makikita ang mga puno na malakas na bumagsak ang tigre. Tinapik niya ng paa si Gangsang sa likod na sinabi niya na hoy, gising na. Mabilis na nababahalang lumingon si Gangsang na sinabi na sino yan. Nagulat siya na sinabi na master. Tumuro siya na sinabi na oo, ang master niyo nga ito. Dagdag pa niya na ano ba ang ginagawa niyo? Nakatingin sa ibaba si Jin na sinabi niya na master. Ginawa ni Gangsang yun para iligtas ako sa pamamagitan ng pagpapakain sa sarili. Hindi ko pwede hayaang mangyari yon, kaya sinubukan kong pigilan siya at ginawa ko na lang mismo. Napatingin sa kanya si Gangsan na sinabi na hindi, hindi mo pwede gawin yon. Iyon ay tiyak na trabaho ko bilang isang lalaki. Dagdag pa niya habang pinagmamasdan sila ni Ryu na iyon ay usapin ng buhay at kamatayan. Kaya syempre para kay Jin, gagawin ko. Napatingin sa kanya si Jin na sinabi na ha? Salamat sa pagligtas sa buhay ko pero, ano ang ibig mong sabihin dyan? Na napasabi naman siya sa isip na ang weird naman. Napangiwi siya ng muka na sinabi na ginawa mo yon para kay Jin? Ha? Kaya ba ngayon inaasahan mo ang isang nakaka-relax na yakap at pamumula dahil sa sitwasyon? Seryoso, hindi mo ba kayang talunin ang ganitong maliit na tigre? Sinabi sa kanya ng dalawa na yun kasi ay, na hindi na nila ito tinapos. Na itinuro niya ang tigre na sinabi niya na mukhang hindi ikaw ang nakapagpatumba sa tigre, di ba? At mukhang nag-iikot-ikot ka lang kanina. Hindi ba ako ang dumating sa tamang oras at iniligtas kayo? Yumuko ang mga ito na sinabi ni Jin na oo, maraming salamat sa pagligtas sa amin, Master. Na sinabi rin ni Gangsang na pasensya na. At maraming salamat sa pagligtas sa amin, Master. Tumalikod na siya habang sumanyasa na tumayo na sila at sinabi na ha. Magpasalamat ka na lang na nakita ko kayo at nailigtas kayong dalawa sa oras. At kung hindi kayo ganoon kaina, madali nyo sanang natalo ang tigre, hindi ba yan ang palaging nangyayari kapag laging pinapalaki ang mga bata gamit ang gintong kutsara? Dagdag pa niya sa mga ito na bukod pa rito, dapat niyong malaman na tapos na ang mga araw na yon. Kaya, dahil hindi niyo pa man kayang talunin ang isang kuting, doblehin ko ang training niyo simula bukas. Tumugon ang dalawa sa kanya na oo. Pero Master, at dito na po nagtatapos ang ika-47 kabanata.